Okay guys, magandang hapon sa inyong lahat. Nandito ngayon si Papa Lon sa Roxas Boulevard, dito sa Quirino Avenue, dito sa Phase 3 ng Manila Bay. Ayan, naglalakad tayo dito ngayon. Ayan yung mga design dito, yung mga view sa Manila Bay. At nakabalik naman dito sa tagal ng panahon, nakabalik naman dito si Papa Lon sa Phase 3 ng Manila Bay. Ayan. Tayo tatawid. Shout out sa ating mga viewers, sa ating mga subscriber. Ayan, shout out sa inyo. Magandang hapon sa inyo at naglalakad dito ngayon si Papa Lon. Dito sa Manila Bay. Ayan. Ngayon, tatawid tayo. Nakaguna. Tawid tayo, tawid tayo. Ayan. Tatawid si Papa Lon. Yun. Tawid muna. Tawid, tawid, tawid. Timing. Ayan mga guys. Ang ganda lang ng mga view dito, oh. Ayan yung mga tawag dito. Mga niyog. Mahangin kasi ngayon, ayan. Napakaganda. At matagal na pala na hindi tayo nakabalik dito. Ayan. Napakagandang tingnan. Kaya lang dito may mga basura dito. Kagaya niyan. Ilagay nila dyan. Nandito tayo ngayong hapon dito sa Manila Bay, Phase 3. Dito sa Quirino Avenue, sa Roxas Boulevard. Ayan, ang ganda ng view mga guys, oh. Ayan. Yung mga nagbabike. Namiss din natin to guys, yung lugar sa Manila Bay, kasi matagal din tayo na hindi nakabalik dito. Ayan yung mga bangka at ayan, daming mga kahoy na katambak, oh. Ayan, nandiyan pa rin yung mga kahoy. Maganda yung panggatong. Tambak pa rin. Ay, yung mga bata naliligo doon sa ano, sa dagat. Ito naman yung mga bangka na ginagamit sa pangingisda. At ayan naman yung mga tawag dito, yung mga tawag dito, yung mga yate. Ano, napakarami. Sarap talaga pag mayaman ka, no? Nakakabili kang ganyan. Ayan. Ang ganda ng view mga guys, oh. Ayan, nandito tayo sa Phase 3 ng Manila Bay. Ayan, lakad-lakad tayo dito. Kita niyo mga guys, medyo mahangin ngayon. At mababaw ang tubig, ayan. Yan yung mga matraffic.
Tagal na hindi rin nakabalik dito si Papa Lon. Ngayon lang tayo makapag-update sa inyo mga guys. Ayan, yung mga view dito, napakaganda. Mga building na matataas. Masarap pag dito kayo tawag dito, naka tira sa taas, sa kondo. Tanaw na tanaw mo talaga yung pasang Manila Bay. Ayan. Lakad tayo dito. Napakagandang lugar. Ayan, ang Manila Bay. Maraming barko. Ayan mga guys, oh. Yun doon sa kabila kasi yun yung reclamation area yan doon, yung tinatambakan dagat. Andun sa kabila, kaya hindi pa tayo nakapunta doon. Ayan, lakad naman tayo dito mga guys. Ayan, ang ganda ng view, ang ganda ng mga kahoy, kulay green yung mga halaman dito. At malinis dito. Hindi yan kagaya doon sa kabila na may mga basura. Kasi yung mga kumakain doon, iniiwan lang yung mga styro nila, nilalagay lang sa plastic. Ayan mga guys, oh. Ang ganda ng tanawin. Tanaw na tanaw mo yung dagat. Ayan. Ayan, oh. Ang ganda ng view mga guys. Habang naglalakad ka dito, makita mo talaga ang view sa Manila Bay na malinis talaga. Ayan, yung mga halaman dito. Matagal na yan, pero ngayon bumalik naman yung pagkakulay green. Kasi yung mga nakaraang mga buwan ng tag-araw, April, March, April, medyo nalanta sila dahil sa init. Pero ngayon, oh, kulay green naman sila. Saka ito mga niyog naman na dati tinanim lang dito na maliliit pa. Ngayon, malalaki na, oh. Tataba. Ayan.
Ayan, masarap mag-jogging dito. Sarap dito, dalhin mo yung mga mag-iina mo, yung mga bata, mamasyal dito sa tabing, dito sa Baywalk. Maganda talaga mga guys. Ayan, malalaki mga puno oh. Ayan. Tanaw na tanaw mo yung kagandahan dito. Ayan. Yan, ang bibilis ng mga takbo rito ng mga sasakyan mga guys, oh. Saka hanggang dito pala, hanggang ngayon, nandito pa rin yung tambak, oh. Mga buya kasi yan na hindi na magamit doon sa gitna. Tinabi na nila yung mga buya nila. Ayan, ganda ng view dito. Papunta na tayo dito sa Phase 2. At pauwi na rin tayo dahil hapon na. Bukas, babalik naman tayo dito. Sa hapon naman, babalik tayo sa hapon. Ayan oh, ang ganda. Tatawid na ako dyan guys kasi sasakay din ako. Doon ako sasakay sa kabila, sa Mabini. Ayan, ito yung Manila Bay. Tingnan nyo, napakalinis. At mahangin siya. Yan yung malaking kanyon na ginawa. Nakatutok yan doon sa <laughs> dagat. Pero mga artificial ko lang yan guys. Kumbaga pampadagdag ng view. Ayan. Sa Manila Bay. Ito yung view. Napakaganda. Sobrang ganda talaga mga guys. Ayan. <clears throat> Meron palang nakatakip dito. Hindi ko lang alam kung ano yan. Parang mga box din. Ayan, napakaganda oh. Ayan, may mga nagja-jogging.
Ayan. Yung mga tangke. Ganda ng mga view dito. Kaya lang, kahit sabihin mo mainit pa rin mga guys, kung pa rin. Tawag dito yung, kumbaga eh, may hangin pa rin nakasama. Ayan. Ngayon tayo tatawid dito mga guys para pumunta sa kabila. Ayan mga guys, nakatawid na tayo dito. Galing tayo dyan sa kabila. Ngayon papunta tayo dito. Pakita natin sa inyo yung magandang view rito. Ayan. Ayan din yung kalesa na tradisyon ng ating mga kababayan dito. Yung hindi pa rin nawawala yung kalesa. Ayan yung water dancing nila dito. Kaya lang walang ilaw pa kasi maaga pa naman, maliwanag pa. Ayan. Ayan mga guys, oh. Yan yung mga painting dito sa mga mahilig magpainting. Ayan oh, ang ganda ng painting niya. Ayan. Iba talaga pagka marunong ka mag-drawing kasi napakaganda. Ayan. Ito naman yung mga simbolo ng ating mga kabayanihan, mga bayani natin dito. Kaya nandito nakatayo, ayan. Ayan, napakaganda. Ang ganda ng mga view dito, oh. Ayan. Ayan mga guys. Maambon. Napakagandang tanawin mga guys. Ayan. Ito naman sa mga mahihilig sa painting, ayan oh. Mga binibinta yan dito, ayan yung mga painting. Magaganda yung gawa nila dito. Ayan. Binibinta to. Hindi ko lang alam kung magkano ang binta dito, pero magaganda. Ayan. Sa mga mahihilig sa painting, ayan. Napakarami. Ayan, napakagandang kamay. Bilib na bilib talaga ako dyan mga guys, yung mga magagaling mag-drawing. Ayan. Ngayon tayo uwi na at pupunta na tayo doon sa kabilang kanto para makasakay. At uwi na rin ako, pahapon na kasi mahirap na rin. Ayan, nandito na tayo sa phase 2. Galing tayo ng phase 3. Dito sa Roxas Boulevard sa Manila Bay. Ayan. Sa lahat ng mga, maraming salamat sa lahat ng mga supporters ko, sa lahat ng mga viewers ko, sa lahat ng mga subscriber ko, mapaluma, mapabago at magsusubscribe pa lang ay maraming salamat sa inyo. At hanggang dito na lang muna. Tayo uwi na. Ingat po kayo at God bless. Bye-bye!